Hello mga sir, good afternoon. May pagawa sa atin ngayon mga sir ito. May virus.
3:04 p.m.
Ayan o.
Controls.
Oh, ganyan na lang siya.
Links.
Hindi na siya magamit kasi malala na yung virus niya eh.
Headings.
Ayan, lala na. Malala na yung virus nito pagka ganito.
Multi-page view. Swipe with default.
Hindi na siya magamit.
Controls.
Oh, ganyan lang siya ng ganyan.
Links. Multi-page view.
Kahit anong gawin mo, kahit anong touch mo, hanggang ganyan na lang siya.
Headings.
Kasi
Default.
ano na eh, kumbaga naging malala yung naging virus niya eh.
Sound.
Ayun o. Ito, napipindot naman siya. Yung screen niyan, okay naman yan.
Music volume set to 90%.
Pero, yun nga, na virus, kaya di siya magamit ng maayos.
93% OBS. Controls. Controls.
So, baklasin natin kagad para mapakita natin sa inyo kung paano yung gagawin natin dito. So, let's go.
Screen off.
Ayan o. Ang dami ng virus niya. Ayan, 5. Ayan o. Lumaki na yung mga virus. Kasi nag-itiman no. Ito dapat kasi ang itsura niya. Ganyan lang siya kalaki at saka ganyan ang kulay. Eh dahil nga sa virus, ayun, lumaki siya. Yung iba niyang kapareho na virus, ayan, lumaki at saka nangitim. So, itong mga virus na to, yan ang kailangan nating tanggalin. So, ayan, lagyan muna natin ng mantika. Grabe yan ang ano niya, oh. <coughs> Nasunog na, nasusunog. Ito kasi mga virus, pag nasusunog, lumalaki. Kaya tignan nyo, sunog na. O, gamitan natin siya ng hot air. Kailangan hindi masyadong malakas yung init nito ng hot air natin mga sir, ha. Huwag masyadong malakas yung init. Iset nyo lang sa ano lang, mga 450 lang. Para sakto lang yung init niya. Tapos yung hangin, kahit mga ano lang yung hangin siguro. Kahit yung hangin niya siguro, mga todo lang siguro yung hangin, ganun lang. So, para hindi masunog yung pinaka main board. Hindi madadamage yung ibang pyesa. So, madali lang naman siya tanggalin na. Ayun, no. Ano to? Kaya to nagkaganito siguro ang ginagawa rito ng may-ari. Pinapang games niya siguro to. Tapos maingay. Oo. Yan ang nagiging isa sa mga sanhi niyan eh. Kailangan kasi pag nag-games po tayo mga sir, like COD o kaya ML, dapat hindi tayo maingay kasi yan ang nagiging cause ng virus eh.
Oo, kailangan di tayo maingay pag nag-games para hindi nabavirus yung mga cellphone natin. So ayun, natanggal na natin lahat ano. So ibabalik na natin siya sa pagkakabuo niya. Check natin. Oh, ayun oh. Ang bilis na. Hindi na siya naghahang. Hindi kagaya pag may virus, bumabagal. Pero ito, tignan nyo, napakabilis niya no. Okay na. So share nyo rin sa iba para makatulong din sa iba. Salamat.